Hello, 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 hello. Good morning, Philippines, and hello, world. So, for today's video, guys, good morning. Ngayong araw na ito ay tayo po ay magluluto ng, tawag nito ay atay ng manok. Yan. Pinakuluan ko na to siya kagabi. Yan. Para, kasi may kasama kasi siyang balunan, yung matigas, yung pang ano, ewan ko, yung matigas siya na, ayun na nga, atay balon, yung balon, balunan. So ngayon guys ay magluluto po tayo. So, let's go! Yan na. Nilagay ko na agad ang mantika, mga Mars, para ano na siya. Ready to, ano na, pwede ako mahirapan. Tsaka, take note, during, ginayat ko na din tong mga, yeah, para hindi na din ako mahirapan, di ba? So, ilalagay na po natin tong lahat. Ginayat-gayat natin yung mga ano. Yan. Tsaka itong ating inano, tanggalin na natin ito ng sabaw. So, wait lang ha. So, ayun, wala na po siyang sabaw. Tinanggalan ko na ng sabaw. Kasi ilunod na po natin dito yung pinakuluan kagabi ng atay-atay, balon-balonan. So, let's go guys. Hintayin natin siya magba-brown brown. Hindi yung masunog. Mag-brown lang siya, na important naluluto siya. Ayan. So, ayan, nagba-brown na. So, pwede na natin siyang ilunod lahat during. Ayan. Aray, aray, nagpikit-pikit. Tapos, ganyan natin para dumami siya. Ayan. Yung atay lang, yung balunan, hindi mo kayang pigain yun dahil matigas. And lagyan mo ng ganito, pamintang durog. Ayan na, ah. Nilagyan na natin ng pamintang dahon para for sure na masarap siya. Yan, nakatakip na siya. Takpan natin mga 5 minutes. So, ayan. Oh.
Lagyan na natin ng toyo. So, yan ang pampapasarap niyan. Tapos, paminta. Yan, bakalot. Oh. So, ayan na siya. Mga ilang minuto. Luto na siya, di ba? Mamaya-maya. So, yan. Atay ba? Adobong atay balon-balonan. So, thank you for watching. Bye.